Ilalagay tayo ng pleats mga idol sa palda. Gamitan natin ng aspili. Kunin lang natin itong center. Kunin lang natin ang center mga idol. 5. Tapos lumulupin lang natin ng ganyan mga idol. Tapos lalagyan natin ng aspili para mabilis. Pag nalagyan natin ng aspili na ganito, mas mabilis na ang gawin mga idol. Susukatin natin yung waistline. 29. 29 ang waistline mga idol. 29 ang waistline. 2 and half. 2 and half mga idol ang ating pitch. Ganyan lang mga idol, oh. Sobrang bilis lang itong sundan. Tapos allowance natin at 3/4. So yan ang mga idol, oh. Tapos dito naman sa kabilang side. Sa kabilang side naman mga idol. 2 and half. Tapos 2 and half.
Angel, inom tayo tubig.
So yan mga idol, oh. Tapos na. 29. Oh, sakto 29 mga idol, oh. Ganyan lang mga idol. Bilis lang itong gawin. Tapos saka na tatahian. Thank you for watching.